Hi Santa, ang laki-laki mo, ang tangkad-tangkad mo ha. Wow. Merry Christmas sa lahat. Ayan. Ang dami mga decoration na dito oh. Iba-ibang Christmas tree. Ayan. Pagkatapos ng Pasko, fifty percent off na to. Ayan oh. fifty percent off. Ito yung malaking Santa oh. Ito yung last year pa tong Santang to eh. Ang laki-laki niya. Grabe ang laki ng Santa na to oh. Mas malaki pa sa ano oh. Christmas na oh. Wow, ang dami ng mga ano ng Christmas. Oh, sobrang tangkad oh. Ah, hanggang ano lang ako ni Santa, bewang. May Santang maliit. <laughs> Mag-asawa. Ayan. Wow, nasa fifty dollars. Yan yung mga ano oh. Ang daming mga Christmas tree. Wow. Ito ang gusto ko, si Santa. Magkano kaya tong si Santa na to? Oh, nasa two hundred ninety-nine dollars. Ayan. Si Santa Claus. Giant. Wow. Kung ilalagay mo to sa pintuan, hindi to kasya sa sasakyan, no? Wow! Santa Claus! Ang laki ni Santa Claus. Wow, hindi kasya sa sasakyan to. Aabangan ko to kung magkano to sa ano, pagkatapos ng Christmas. Pagkalaki-laki, oh. Giant Christmas. Santa Claus. Ang tangkad ni Santa Claus, my gosh. Ayan, oh. Woo, Santa Claus, ha. Ayan po si Santa Claus, sobrang tangkad. Merry Christmas. Yan yung mga ano, oh. Christmas lights, Christmas tree. Mm-hmm. Ayan yung mga maliliit na Santa Claus, oh. Talagang Pasko na dito, oh. Ito, meron akong ano nakitang ganito, oh. Wow. Mag ano, oh. Grandpa and grandpa, grandpa and grandma. Ayan.
Anam pala to, oh. Yan, oh. Pero gusto ko yung malaki. Gusto ko si, ayun, ang laki-laki, oh. Kitang-kita ang tangkad-tangkad niya. seven eighty-eight, oh. Pang, ang ganda ng mga socks, oh. Pang taglamig. Ayan. One size yung socks. Iba-iba. Ang laki nito, oh. Ornaments. Tatlo siya. Pero magaan lang siya, oh. Jumbo ornament set. Ayan, magkano kaya to? Oh, oh no, one hundred forty-nine dollars. Siguro tatlo na tong one forty-nine kasi tatlo. Abangan ko to kapag ano, tapos na yung Pasko. Magpi fifty percent off to. Ornaments. Cute naman nila, oh. Wow. Ang cute ng mga stuffed toys. Ayan, ayan, oh. Pasko na dito, oh. Cute, cute. Merry Christmas! Ayan, si Santa Claus. Aso, bantay. Wow, ang cute. Oh. We wish you. Ang cute nila. <laughs> Ang cute, one ninety-nine dollars. Tigwa one ninety-nine lahat yan. one forty-nine yung isa. Ano bang ano yan? <laughs> Animated The Grinch. Ayan. Si Minnie. Yung pa yung nasa taas, oh. Mga ano, oh. Ayan, ayan. Merry Christmas talaga. Christmas na Christmas na dito, oy. Ang cute nito. Magugustuhan to ni Kylie. Ayan pa, oh. Tinang last year, wala tong mga ganito, eh. Ayan. Ayan, marami nang lumalabas ng mga kung ano-ano. Mga Santa Claus. Oh, mahal pala to. forty-four dollars, oh. Malaki. Oh. Pwede na yan. Ayan, mga ornaments. Ayan. Ayan, cute. Mga cute cutie. Cutie cutie. Candy cane. Ayan. Candy cane.
Ng mga aso. Iba-iba. thirty-nine dollars. Ayan. Kaya ako dito yung ano eh. Pwedeng palitan yung ano sa kabila pala. Side. Kabilang side. Wow, ang gaganda ng ano. Kabilang side. Binibilhan ng aking asawa ng mga gamit sa kanyang mga paggagawa. Ayan. Titingin muna ako ng appliances. Kuno-kuno lang. Kunwa-kunwari lang titingin. Yun lang. Washing anong ano. Refrigerator. Wow, ang ganda ng mga appliances dito. Ayan, oh. six hundred ninety-eight L G. Wow. Kaya nga natin buksan. Wow. Akala mo naman bibili one four ninety-eight. Yan pa yung ibang gamit. Maganda. Ayan. Maganda to, oh. Whirlpool. Free delivery pa. Ito pa, L G. Matibay kaya to? Ayan ang loob, oh. Malaki din. Washer. Washer yan, oh. Ito naman yung. Ayan, oh. Oh, ano, oh. Laki nito, oh, yung white. Wow. Free delivery, oh. Instant save an extra hundred dollars on select laundry sets. Ayan. Ang dahil marami pa akong time na ano, mamimili. Magtitingin-tingin lang ako dito. Ang daming ma, ano, oh. Oh, ayan. Mamimili ka na. Refresh clothes. L G. Ayan, oh. L G. Daming ano, mapapagpili ang refrigerator, oh. Ito maganda. Ito yung uso. Yan, kinakatok lang to, oh. Kaso nga lang kitang-kita kung ano yung laman ng ref. Paano kung walang laman yung ref? Di kita na.
Knock, knock. Knock, knock. Ayun, kitang-kita ng walang laman ang ref. Ayan. Dahil magaganda, oh. Sarap mamili. Iba-iba, oh. Wow. Baka maganda sa bahay. Ang ganda nila na.
Can I get flying to call me at four five three, please?
Wow.
Any associate in flying, please call me at four five three.
Magagandang appliances. Iba-iba, oh. Ang da- dami mapapagpilian dito, oh. May nabili na dong isa. Ayan. May mga murang refrigerator. Iba-ibang klase. six hundred lang, oh, mura lang. Ah, mura lang pala to, oh. Gusto ko yung matibay. Lahat naman matitibay siguro to. Oh. May nabili ng iba, oh. Wow.
Building and lumber, can you please call three five five? Building and lumber, three five five.
Lapad, oh. Maganda to, oh. Mas malaki. Malaki. Black Friday appliances, oh. Dating two thousand plus, oh. Naging one thousand four hundred thirty-eight na lang. Wow. Oh, ang gaganda nila, oh. Pangyayamanin. Pangyayamanin, syempre mahal to, oh. Yayamanin, oh. Wow.
Adrian, Hardware one two two, Adrian one.
Yayamanin. Dito tayo sa kabila. Ayan, oh. Ganda. Oh, mapapagpili ang mga ilaw. Ayan. Ayan.
Three five five.
Sa kaiikot ko, naghahanap ng restroom. Ayan. Ito. Punta ako dito para mag-ano ng gas. Wow, daming mga halaman. Ayan. Iba-iba-ibang halaman. Mag-aano muna tayo. Ayan, oh. Depende kasi sa ano eh. Minsan kasi hindi pwedeng masikatan ng araw. Na nagtang mamatay yung aking mga biniling halaman. Kasi nga yung iba kong binili, nasisikatan masyado ng araw. May mga halamang hindi pwede sa araw. Ayan. Ayan, o, tingnan. Six hours or more of sun. Ayan, yan. Pwede yan sa ano. Ayan, plant of the month. Ayan, oh. Marami din dito, oh. Ayan. Maraming mga mapapagpilian. Nandun pa sa ano, malaki to eh. Ayan, oh. Ang daming magaganda. Ay, ito yung kailangan ko. Tayo muna. Kukunin ko muna yung cart ko. Alam, may mga magagandang ano, oh. Kaso nga lang mahal. Ayan, mahal. Snake plant. Ayan, oh. May palm tree ba? Palm tree. Ito, pal ano yung palm tree yata to? Cat palm naman to. Majesty palm. Ayan, yung mga palm. Palm tree. Pag daw ano, sa mga mayayaman, yan. Palm tree. Hindi nawawala ng mga mayayaman. Ang katulad ko namang mayabang, pwede ako niyan. Mayabang eh. Hindi mayaman. Ayan, oh. Daming halaman. Puro halaman, oh. Ayan. Daming mapapagpilian. Ah, cactus. Ayoko ng mga halamang may tinik. Doon lang tayo sa walang tinik. Malas daw yun. Pag may mga tinik na halaman. Pampawala ng swerte. Sa labas, oh, merong mga ano sila. Kapag sa Pilipinas na to, wala na to. Nasa labas eh. Ayan, oh. Pag nasa Pilipinas, wala na to. Ayan, maraming mga gamit sa labas. Maraming mga appliances. Ayan. Holiday decor, lemon cypress. Parang ang tinik nito. Sobrang tumataas to eh. Ayoko magtanim nito. Sobrang ano yan, taas. Ang taas-taas niyan, maano sa bahay, masukal. Ika nga. Pag lumaki yan, nataas yan, ano, mas mataas pa yan sa nyug eh. Sa puno ng nyug.
Ayan, lemon cypress pala yan. Smart plant. Ayun. Ayoko ng bougainvillea. Ano mga tawag dito? Na halaman, oh. Kita ko din tong tanim na to, oh. Ang daming tanim nila. Ang daming mabibiling mga ano, halaman dito. Uwi na. Susunduin ko si Kylie.